Maupay nga adlaw. Iton pinagkakaguluhan iton mga tao. Hindi na nga dat aton gobyerno. Hindi nga mga top leaders. May tungod man iton posisyon. May tungod mga posisyon iton. Patungod kasikatan. Kasikatan. Nga lumilipas man iton hiya. Lumilipas iton nga tanan. Eksakto ang pulong itong Ginoo na atong Ginoo Kristo siring niya. Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Iton langit at tuna malabay. Ngunit akon mga pulong diri malabay sa aton Ginoo. Ini nga tanan nga mga ginaaragway hit mga tao. Tungkol itong kwarta, ah, tungkol politika, tungkol itong secular education, paggiparpasulabaw, may tungod din nga uh, may mga lista didi. Inin uh, kasikatan ha musika, kasikatan ha uh, nawong, uh, <laughs> kasikatan ha kayamanan, uh, kasikatan ha mga talento, abilidad, mga kasangkayan. Puros man dito malabay la. Ha. So kung itong tao nakapokus itong dida ng mga siya pa, makalupa, makamundong kasikatan, magkakadagod talaga yung problema. Kay ada itong pag-iawa-awa, uh, ada itong pagin makaiya, pagin makasarili, ada itong uh, pagisuson-suson, nga puros man mga surusnan. So mga kasangkayan, di nakalibutan iton la salit sana unta tanang kita maghingyap iton luyo nga kinabuhi, diri la tuna lumalabay la ini. Ngan nga tanang kita tagmamatuod nga lumalabay la kita. Salit waray nga waray iton tao dapat ipagmataas. Kay una nga tanan waray naton tinuod na gintatag iya. Puros iton mga hinuram na, na naton. Uh, siring pahan usa nga aking batian. Sige daw kuno tudlok daw kuno imo. Uh, tumudlok ang tulo ka tawo, tumudlok ang usa ngadton iya refrigerator. Iton akon iton. Akon pinalit iton, ginsakripisyohan ko ang kwarta gipalit ko iton. Sumiring ang tao, di ba? Di kat nakakas di kat maaram kung saan babayaan, di kat maaram kung saan maruruba. Ah, hinuram tala iton, gintakuran na kita makagarahom iton. Tanan hinuram la naton, gintapod natin Ginoo ta aton. Ah, ano sa tumudlok? Adto mat akon balay. Kay niya balay duduha. Akon iton.
Siring usa ka tawo, amo la gihapon iton, di kat maaram kon san-o babayaan. Ah, nanihiuna pa kita hiton aton mga propiedad. Ah, usahay ginmamahal naton it propiedad, ginaaragwayan propiedad. Pinaawat iton kinabuhi, may panahon iton mga kinabuhi, uh, inaawat tungod iton kwarta, di ba? Salit mga tao nga mga wise, ini na diri gud nagmamahal hiton mga kayamanan. Kay nga kayamanan dahil sa hiton inaawtan naton. Ah, may usa adto nga istorya akon nanay nga usa nga daraga nga kwartahan, damo salapi. Ginsaka, ginpatay, katapos an iya kwarta gindara. So may mga panahon, mga kasangkayan, amo it natatabo. Kay iton mga tao ginmamahal iton, diri man nga tanan, gimamahal iton material, iton, itong kwarta, bahala ang tatabo iton tao, iton kinabuhi, basta maangkon lang nira it material, itong kwarta, mga kasangkayan. Salit tama itong Ginoo nasiring, pagtiro kamo hin langiton nga bahandi nga didto waray mangangawat, waray maninikas, nga diri bubukbukon. Dinhi na at mga tinirok dinhi daan inaawtan hit aton kinabuhi, mga kasangkayan. Salit iton mga riko diri basta-basta maglalakat nga waray bodyguard. Salit iton mga pobre mas uh, may advantage kontra hit mga riko kay ano, kun waray naton suom-suom, waray naton mga atraso, makakaglakat kita bisan diin. It mga riko ngani, mga billionaires, mga kasangkayan, diri basta-basta nga malalakat la nga waray bodyguard. Kay ano, maaram hira nga posible hira kidnapon, posible hira tikasan. So amo iton, damot napakiana nga kay ano man pastor nga dardamot pobre kay kun Diyos kuno maupay, dapat kuno dardamo kita nga dardamot mga riko para kuno kita magkukuri pagpalit bugas. Siring ko Diyos mas maaram kay aton na siyang pulong ang Ginoo. Iti iya hunahuna mas taas it aton hunahuna. Ah, kita nga mga pobre siring ko mas kontento kita. Makapalit kita ng tamban, ah, makapalit kita ng bulinaw nga sura. Kontento na kita, nakahigda kita hin magtigang higdaan, waray naton bodyguard, waray naton mga kutsi. Ha? Ini na maglipayin na kita hira, marubahan na ira kutsi. Dapat problema na iton. Mga kasangkayan, iton Diyos mas maaram kay at mas baltok iton Ginoo. Utrohon ko, iton pobre mas uh, haluag it iya ginugupan. Siring mas mas uh, mas marayaw hiya. Waray niya gipipinangaritan. Ini mga butang puros iton mga lumalabay. Ah, pananglitan iton riko nakapalit hin mamahalon nga kotse. Mercedes-Benz pananglitan. Mapirasan la iton, ma, magasgasan la iton problema tira. Ah, kita waray nga aton ngani. Ah, di ba aton waray ngani tricycle.
Ngan waray naton gurugutit it aton pangarit, mga kasangkayan. Ngan otro ko, iton nga mga butang nahihimo iton nga problema it mga tao. Iton tao materialistic ngani, urora nga ka materialistic, makiawayon iton talaga, makiawayon. Nga urora ka materi- materialistic na natatabo nga nadadaya iton. Makita naton aton mga government people, government uh, employees, government officials, labi adi ng mga hataas it posisyon, grabe iton, diri man nga tanan. Grabe iton ka mga gahaman, mga materialistic. Asa ito nga may da corruption ta atong government. Salit mga kasangkayan, ako hadto waray ko maintindihi. Nga sige basol ko na akong mga parents nga mga pobre hira, pobre hira, pobre hira, na di ko anak ko yung pobre. Nagpasalamat ako, anak ako yung pobre. Kay harani ang Ginoo nga na. Usahay ni nga mga riko dahil it Diyos harayon ha ira, tungod kay ira it ira Diyos diri naman iton makagarahom, it ira Diyos ira kwarta naman, ira kayamanan. Diri man nga tanan. Pero talaga sala iton iton may respeto nga ta Ginoo, mga kasangkayan. Iton importante ha aton, mga hinigugma ko. It pinakaimportante ha tao nga karakter iton matatapuran ka. Masasarigan ka. Ah, ito nga mga abilidad, maupay ka magkanta, maupay ka music, ano ka balida, maupay ka politika, baltok ka secular, na ikaduha na la iton itpagin matatapuran as it pinakaimportante iton tao. Matatapuran, diri ka magmumulistya hin kalumaturan o di ka mamulistya bisan kanay, mga kasangkayan, diri ka man mapurot, di ka man ngunguha diri imo, diri ka man lilimbong, iton importante, mga kabugtuan, mga kasangkayan. Singiring pa, uh, i-leader ko no, a, a, a true leader, a real leader walks his talks. Uh, gindalaktan o ginkikinabuhi, uh, gina-apply iton iya, ginyayakan, mga kasangkayan. So, uh, waray man ito lagat pulos kung itao sikat, riko damot kwarta tapos diri nga nabulig. Uh, sikat pero diri diri matatapuran nga tinuod. It importante aton matatapuran kita, kahit matatapuran nga mga tao malalauman iton. Iya na harani iton ang eleksyon. Grabe iton mga paningkamot, paniguro hit aton mga mga aspirants at mga tagtigsiring. Pero diri iton nga tanan tuhay. Salit sana makapili kita hiton baga siring pa pulos kita tira evil tinuod. Makapili kita hiton tinatawag nga least evil. Gurguti nga maraot. Ah, Kay ito'y matalog nira, diri man nga tanan. Ah, ito nira pagpakabuhi mo dog iton. Ah, politika agud magdaog ka. Ah, magdaog. Diri man nga tanan. Pero kadaman natod ako, kadaman iton para gud talaga hin posisyon, para hin kwarta. Para posisyon, para hin iba. Makasusubo nga nagunahuna, makaposisyon na ngani, madali na maka pangawat itong kaban itong gobyerno. Nga siya nagiging problema iton. Kaya ano, itong mga tao, material man iton agsob ngay hunahuna. Sa itamo iton nagkakaroon problema itong kalibutan, diri at Pilipinas, diri at Pilipinas nga masamok. Ah, ah, actually may isang batian ko sa niya. Actually ginkukan la, gin-aawayan la, duha la. Ah. Security. For security and for prosperity. Ah. Para seguridad lang and parang ka uswagan. Hatunan-on lang mga uswagan, mga kasangkayan. Asya iton. Ha. Parang prosperidad. Ha. Kan para pag-uswag sa itong ginu, aawayan. Ang itong mga butang pos mat lumalabay. Ha. Uh, muswag it tao, may usa nga bisan ganing pastor, may usa nga pastor maginampo hiya. Kay kami nga mga pastor, uh, kagsuban na am diri kami mga riko. Na nadepende la kami hitong kanang Ginoo gin tutugot ha am nga maka, makaptan nga kwarta panggastos na amon itong panginahanglan. Ini nga pastor, nagpastor hiya forty years. Inampo nga ta Ginoo sing niya. Ginoo, itong akong forty years nga pagpastor, waray nga pagkapalit hin hin kutsi. Kay ang iba nga mga pastor may kutsi. Ginoo, unta makada akong kutsi antes ak mamatay. Kay edad niya sesenta y singko na. Ginoo, antes ak mamatay kuno siniya. Unta mag-ada magada king kutsi. Ngan mag-ada king balay nga marupay kay niya balay taon kay guti ay ilang balay niya. Ginoo, tugot ha akon nga mag-ada king kutsi, mag-ada king balay. Gintugot ang Ginoo kay Dios nahatag. Nag-ada hiyang kutsi, nag-ada hiyang balay. Hado la kabulan, namatay hiya. Namatay iton nga pastor. Itong kamatayon man gud, physical la ito na kamatayon, diri ito spiritual. So mamatay nga ito at talangit. So namatay hiya, duha ka bulan hiya nga nagpulos sa iya kutsi nga bag-o nga niya balay. Ang sayop niya, dapat masa niya, Lord, nag-araw ko hin kutsi, nag-araw ko hin balay, ngan paruliwi kita kinabuhi, baga mapu-, magpulusan ko iton nga ak ginaaro, balay nga kutsi. Hin mayroon ha, bisan lang Ginoo lima ka tuig o tulo ka tuig. Ito na sayop niya. Itong Ginoo nahatag pero di nga kumpletuhon niya pag-pray. <laughs> Mali, dapat kinukumpleto niya nga Mataga-tagan unta hiya hin harulawig nga kinabuhi. Kay para makapulos pa hiya niya, kuan, baga harulawig. Ta kay asya man la niya, Ginoo, tagi hin balay, tagi hin kotse. Nagkaada, tagan hiya Ginoo. Duha la ka bulan, namatay hiya. And by the way, an Ginoo waray magsaad ha amon nga mga pastors o bisan hin-o nga mga madiyosnon nga mga tawo nga ini kay madiyosnon ka nga tawo, diri ka mapatay hin temprano. Waray Diyos magsaad hiton, waray. Ha? Ikaw madiyosnon ka nga tawo, ini diri ka madidisgrasya, diri ka magkakasakit hin malala. Waray Diyos magsaad hiton. An gisaad niya, an luyo nga kinabuhi. Kinabuhi hin aton kalag ha langit. Ito an ginsaad niya aton mga nasarig kan Kristo Jesus. So, asya iton nga papausa kamo it iba, kay ano, pastor man hiya, kay ano, nag-aadi Diyos man hiya, kay ano, nagkasakit hiya. Para akon yana, bay di ko magbalita ka panlawas. Pero ini nga kamatayon ha physical, mga kasangkayan, mga Diyosnon nga mga tawo, uh, paagi iton, magbulag iton kalag, iton kalag, iton lawas, iton kalag mapalangit, iton, iton lawas, lulubong na tiya. Asya, asya man lang nga lawas nagsasakit, bumulag na it kalag hini nga ak lawas, ata ka himaya, <laughs> di nagmagsasakit. Salit, ako yung tao nga tungkol ditak paglaom it dita himaya. Inin na uh, ingin kakalipay ko, ingin kasakuhaan kita makagarahom tungod kay maaram ako takakadtuan nga waray na problema. No. Manato kita atong Ginoo, nga tinuod hiyang nagsaad, diri la kalibutan it atong kinabuhi, may naton luyo nga kinabuhi. Salit ini nga mga ini mga kalibu, kalibutanon hadto nga panahon siring ko pa, mas damo nak kwarta hadto nga panahon mga kasangkayan. Damo nak mga karisyohan, damo nak mga parayaw hadto nga panahon. Pero waray ko't pagmahala duro tungod kay mga lumalabay iton hiya, malabay iton, malabay, mapapas iton. Tama ang pulong nga Ginoo nasiring, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Ini nga tanan mapapas, malabay ini. Siring ko pa daw, waray ha aton bisan usa nga makasiring, buwas sigurado ako, one hundred percent buhay pa ako. Di ba? Waray iton makakaguliat. Sigurado ako one hundred percent buhay pa ako buwas. Tungkol kay ano sa ang pulong Ginoo, aton kinabuhi bagat alis nga wala. Oh, may panahon it tao kakaistorya pala naton. Pagtalikod naton waray na hiya. So salamat kita han time an ang time ginhatag aton din kalibutan na aton Ginoo. Nga amo in amo in chance nga makagtuo kita samtang nabubuhi pa kita. Kaya kung dili kita makagtuo kan Hesus Kristo samtang nabubuhi pa kita ining aton physical nga lawas, kay amo iton chance, amo ito higayon, waray naton paglaom iton langit. Salit mga kasangkayan, mga kabugtuan, iton kinahanglanon may danaton hin paglaom hitluyo nga kinabuhi, kay nga kinabuhi lumalabay la ini, halipot la aton kinabuhi tuna. Salit uh, dapat naton tagan hindi ako importansya itaton Dios, nga tagan naton importansya iton pulong iton Ginoo. Mag-alagad kita Ginoo, uh, aton higugmaon at buos na kinabuhi. Damo salamat, dinhi la ako.